Nasubukan mo na bang managinip na ikaw ay lumilipad? O kaya mahulog sa mataas na lugar? O di kaya hinahabol ng isang nilalang na nakakatakot? Alam mo ba na hindi lang ito basta panaginip lang dahil lahat ng yan ay may kahulugan sa totoong buhay. At ang iba ay masasamang pangitain na kailangan mong malaman upang ikaw ay makaiwas sa anumang malas at panganib na dulot nito. Kaya sa video na ito ay pag-uusapan natin ang 15 panaginip at ang ibig sabihin ng mga ito. Handa ka na bang matakot? At kung bago ka pa lang sa aking channel ay siguraduhin mong nakasubscribe ka na at i-click na din ang notification bell upang lagi kang updated sa mga videos na katulad nito. Simulan na natin. Number 1. Panaginip ng patay. Sinasabing kapag nanaginip ka ng isang yumaong kamag-anak ay maaari itong senyales o mensahe mula sa kanila. Isa sa pinaka nakakatakot na paniniwala ay ang panaginip na patay na tumatawag sa iyo dahil sinasabing ito ay isang masamang palatandaan na maaaring may sumunod sa kanila. Number 2. Panaginip ng pagkahulog. Kapag napanaginipan mong nahuhulog ka mula sa mataas na lugar, ay madalas itong konektado sa stress. Ngunit sa ilang paniniwala, ito raw ay isang babala na may masamang espiritu na nagtatangkang kunin ang iyong kaluluwa habang ikaw ay natutulog. Number 3. Panaginip ng natanggalan ng ngipin. Alam naman natin na isang sikat na paniniwala sa Pilipinas ang panaginip na nabubunot o nalalaglag ang iyong ngipin. Sinasabi nilang ito ay nangangahulugan ng kamatayan ng isang mahal mo sa buhay. Kaya ang ginagawa ng iba pagkagising ay tumataga ng isang punong kahoy para maiwasan daw ang malas na dala nito. Number 4. Panaginip ng itim na aso o pusa. Ang panaginip ng isang itim na aso o pusa ay kadalasang ikinukonekta sa malas at panganib. May mga nagsasabi ding ito ay isang babala mula sa engkanto o maligno. Number 5. Panaginip ng nalulunod. Kapag nanaginip kang ikaw ay nalulunod, maaaring ito ay nangangahulugan ng matinding problema sa buhay. Ngunit ayon sa ilang matatanda, ito rin ay maaaring senyales na may masamang espiritu na humihila sa iyo sa ilalim ng tubig. Number 6. Panaginip ng nakakulong o hindi makatakas. Ang panaginip kung saan nakakulong ka sa isang madilim na lugar o hindi makatakas ay sinasabing may kinalaman sa masamang elemento na nagpapahirap sa iyong espiritu. Maraming naniniwala na ito ay maaaring gawain ng isang multo o ligaw na kaluluwa. Number 7. Panaginip ng multo o anino. Kapag sa panaginip mo ay may nakikita kang multo o madilim na anino, sinasabing ito ay nangangahulugan na may masamang espiritu sa paligid mo sa oras na yon. Ayon sa matatanda, maaaring ito ay isang engkanto na nagmamasid sa iyo habang ikaw ay natutulog. Number 9. Panaginip ng dugo. Ang panaginip ng dugo ay may iba't ibang kahulugan sa kultura ng Pilipino. Maaaring ito ay isang babala ng darating na sakuna o isang senyales na may sumpa sa iyo.
Number 10. Panaginip ng paghabol ng di nakikitang nilalang. Ang panaginip kung saan hinahabol ka ng hindi nakikitang nilalang ay isa sa pinaka nakakatakot na panaginip. Maraming naniniwala na ito ay isang babala mula sa mga elemento ng ibang mundo na nais kang kunin sa mundo nila. Number 11. Panaginip ng uod o insekto sa katawan. Kapag nananaginip kang may lumalabas na uod o insekto sa iyong katawan, ito ay maaaring senyales na matinding sakit na paparating o sumpa na ipinataw sa iyo. Number 12. Panaginip ng basag na salamin. Sa paniniwala ng marami, ang panaginip ng basag na salamin ay nangangahulugan ng masamang balita o pagkawasak ng isang relasyon. Maaari rin itong palatandaan ng malas na hinaharap. Number 13. Panaginip ng pagkawala sa isang di kilalang lugar. Ang panaginip kung saan nawala ka sa isang hindi pamilyar na lugar ay sinasabing senyales na may naliligaw na kaluluwa na nagtatawag sa iyo sa kanilang mundo. At kahit anong mangyari ay huwag na huwag kang sasama dito dahil baka hindi ka na makabalik. Number 14. Panaginip ng itim na anino sa kwarto. Kapag sa panaginip mo ay may nakita kang madilim na anino sa sulok ng iyong kwarto, ito ay maaaring isang babala na may espiritu o engkanto na nagbabantay sa iyo na gusto kang kunin sa kabilang buhay. Number 15. Panaginip ng bungo o kalansay. Ang panaginip ng bungo o kalansay ay madalas na ikinakabit sa kamatayan o babala na matinding sakuna. Ayon sa mga matatanda, maaaring ito ay isang senyales na may paparating na peligro o matinding disgrasya sa iyo. Ang panaginip ay maaaring dala lamang ng ating isip, ngunit sa kulturang Pilipino, ito ay may mas malalim na kahulugan. Ikaw ba, may panaginip ka na bang nakakatakot na tila may ibig sabihin sa'yo? I-share mo dyan sa comments ang iyong karanasan para malaman din namin. Maraming maraming salamat po. At dyan na nga natatapos ang video natin mga kaibigan. At make sure din na panoorin mo ang video na ipapakita ko sa iyo dito sa screen na to. At 3, 2, 1, boom!